Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Given Gray D. Bolinas, galing sa Baitang Isa, sa pamumuno ni Gina Valencia. Nandiyan ang Diyos, isang maikli na kwento. Isang araw, may batang babaeng nangangalang Andrea. Si Andrea ay isang pinakamabait na bata. Lahat ng mga tao tuwang-tuwa sa kanya. Ngunit isang madilim na gabi, nagkaroon ng napakalaking baha. Lahat ng mga tao ay tumakbo sa bayan. Pati na rin si Andrea at ang kanyang ina. Madami sa mga tao ay nasawi. Hindi kabilang si Andrea doon sapagkat at ang kanyang ina sa isang unang nakatakbo. Ngunit habang tumatakbo, natapilok ang kanyang ina. Biglang dumilim ang paningin ni Andrea. Tila nawala ang araw. May lumabas na maliwanag na ilaw at may narinig siyang malaking boses.
Andrea, huwag ka lang mawalan ng pag-asa. Aalagaan kita. Huwag ka lang mawalan ng pananampalataya.
Nagbukas ang paningin ni Andrea at unting-unting nagtiwala sa Panginoon. Naglakad siya dito, makalipas ng ilang oras, may nakita siyang maliit na bayan. Pumasok siya dito at namangha sa kanyang paligid. Kay ganda-ganda! Merong mga brilyante nakalutang sa bawat sulok, nagniningning at nakakabulag sa liwanag. Merong isang batang lumapit at nagwika. Merong isang lalaking nakasakay sa isang kabayo. Hihihihi. At nagsabi sa akin na ikaw ay darating. Binayaran niya ako basta't alagaan daw kitang mabuti. Kinuha niya ang kamay ni Andrea at dinala niya ito sa kanyang bahay. Pinakain, pinainom, at pinahinga niya ito. Yung magising si Andrea, nakita niya na lamang nakahiga siya sa isang bato. Tila nulaw ang bahay at higaang nararamdaman niya natutulog siya. Tumawa na lamang siya. Ha! At nagsabing, "Salamat sa Diyos!" Palagi ganito ang nangyayari. Malalakad siya sa maliit na distansya at makakaabot siya sa isang bayan. At merong lalapit sa kanya na isang bata at dadalhin ito sa isang bahay. Papakainin, At papahingahin ito. Pag magigising si Andrea, nakikita niyang nasa bato na lamang siya. At ang kanyang kinakalagyan tila nanglaho na. At kanya paulit-ulit ang pangyayaring ito hanggat dumating sa tamang edad si Andrea. At kayang ipagtanggol at alagaan ang kanyang sarili. Lubos ang pasalamat ni Andrea sa Diyos sapagkat hindi siya pabayaan nito. Nandiyan ang Diyos. Aka di Saram Yara. Sarama po.